Hello guys, nandito na naman ako at good morning dyan, good evening dito. Medyo ginabi na ako, alas 10 ng 20 ng gabi na rito. Ginabi ako ng pag-uwi. <laughs> Pero ito, pag-usapan na naman natin at sagarin na natin ang ano tawag dito, ang pagdidebunk at ang pang-uurat sa katotohanan dito sa mga Ddlis. Sapagkat hanggang ngayon, eto, pinagpipilitan nila na ang Bucana Bridge ay project ng kanilang tatay na karton. At pinagpipilitan nila na si Inday Sayad raw ang nag-negotiate rito. Well, sasabihin ko sa inyo ay mali. Okay, pero ganito yon. Sige, sabihin natin na noon, 2018, nagsimula ang transaksyon dito sa Bucana Bridge sa administrasyon ni Fentaboy, nung tatay niyong karton, ano? 2018 yun to 2020. Pero ano ang nangyari? Walang nangyari. Bakit? Sapagkat hindi pumapayag itong sila Fentaboy sa kondisyon ng China. Bagamat sila ay pro-China ha, pero hindi sila nagkasundo dahil ayaw din ng China sa kondisyon ng mga Duterte. Sapagkat ang gusto nitong si Fentaboy, eh, ang buong pera na nasa 3.6 billion ha, sa halaga ng peso para sa project, okay, ay ibibigay ng buo ng China at tayo ang mangangasiwa ng paggastos. Which is hindi ganon ang prinsipyo ng China. Okay? Kaya hindi nagkasundo sapagkat paano po ba tumatakbo sa mga aid na ganito, sa infrastructure, ganito po tumatakbo, ganito makipagnegosasyon ang China. Hindi nila yan binibigay ang pera ng buo. Mali. Hindi po. Bakit? Sapagkat ang gusto nila, ang pera pa rin nila. Ganun kautak ang China sa negosyo. Ang pera pa rin nila ay umiikot sa kanila upang sa ganun ay makatulong pa sa ekonomiya. Ibig sabihin, secured ang kanilang pera. Bagamat ito ay itutulong nila para sa infrastructure. Ngayon, paano ang kasunduan sana? Okay, ganito makipagkasunduan China. Kailangan, okay, ang plano, ang lahat, eh pwedeng manggaling sa Pilipinas, ang design pwedeng manggaling sa Pilipinas, pero ang contractor ay manggagaling sa China. Ibig sabihin, kung magpapabid, eh galing sa Chinese. Ngayon, kinakailangan habang ginagawa, hindi sila pumapayag na ipinapadala ang pera sa atin. Mali, kundi sila ang magbabayad direkta doon sa Chinese na contractor. In which hindi pumapayag itong si Fentaboy sapagkat ang gusto ni Fentaboy tsaka nila Mark Villar, sila ang mangangasiwa ng paggastos pati ng pera. Kaya hindi nagkaigi. Oh, maliwanag yan ha, kahit i-research nyo yan. Yan ang tunay na dahilan. Kaya nga walang nangyaring permahan. So ngayon, ang tanong, project ba ni Fentaboy? Ang sagot, hindi. Sinimulan na isipin, oo, pero hindi nila naging project. Sapagkat lilinawin ko ha, ang isang proyekto ay nagsisimula saan at kailan kapag nagkaroon ng tinatawag na aktual na permahan ng kontrata. Ito ay walang pinagkaiba sa pagiging empleyado. Kung ikaw ba ay nag-apply at in-interview ka ng HR, ikaw ba ay empleyado na? Natural, hindi. Ikaw ay magiging empleyado lang kapag ikaw ay pumirma na ng kontrata.
Ganon din sa mga project na yan. Nagsisimula lang ang deal o ang tinatawag na agreement, no, ng tinatawag na business relation, no, ay kapag nagkaroon na ng kontrata na nangyari ng 2022. Bakit nangyari ng 2022? Sapagkat ganun kadali kausap ang administrasyong Marcos. Bakit? Dahil nakakaintindi ang Marcos at hindi sila nangarap na ang pera ay tayo ang mga siwa. Bagkus, payag na payag ang gobyernong Marcos sa kondisyon ng China sapagkat napakasimple lang naman. Okay, paano nakipagkasundo ang Pilipinas? Sabi ng Pilipinas, sige, kami ang magpapabid. Ang sabi ng China, sige, pero ang mga bidder ay manggagaling sa amin. Ang sabi ng Pilipino, yes, of course, pwede yan. Teka, ang tanong, sino ang gumawa ng plano? Sino ang gumawa ng design para tailored fit sa pangangailangan at kondisyon ng ating klima sa Pilipinas at kondisyon ng ating lupa ng lahat? Natural, ang DPWH. Sa madaling salita, nagpabid sa tatlong kumpanya, no? Tatlong kumpanya ng Chinese at nanalo na nga ang isa sa Chinese ngayon. Paano ngayon ito gumagana? Paano ngayon ang pondo? Simple lang po, wala pong ipinapadalang pondo sa Pilipinas. Ang gagawin lang po, since progressive billing, kada billing po, magbibigay po ng bill itong Chinese government sa DPWH at ang trabaho lang ng DPWH ay i-verify at tingnan kung ganito, kung ilang porsyento na ang nagagawa dahil progressive billing nga. Kung ito ay 25% na, i-approve ng DPWH at ipapadala sa Chinese government yung bill na yon at yung Chinese government direktang magbabayad dito sa kontraktor. Nagets na ninyo? Ganun lang kasimple. Kaya nga nang pagpasok ni PBBM, sabi ni PBBM, oh, napakasimple, napakaganda niyan. Sige, fire! Kaya noong 2022, ginawa agad. No? Nagpirmahan agad. Ng November 23, sinimulan ang construction at November 20, ngayong November 15, inauguration na. Ibig sabihin, i-open na. In 2 years, natapos ang Bucana Bridge. Ngayon, makinig kayo, mga Ddlis na mga taga Davao. Yan ba ang nagmamahal sa inyo? Na dapat yan, kung 2018 pa lang, 2020, dapat nasimulan na yan noon, patapos na yan. Eh kung talagang mahal kayo ni Pentaboy, eh bakit ayaw niyang ipagawa yan? Bakit ang kinakailangan ayaw niya makipagkasundo sa kondisyon ng China? Dahil hindi niya mahawakan ng pera at hindi kikita? Ganon na kaliwanag ang aking interpretasyon. Dahil walang pera nga hawakan, ayaw niya.
Wala siyang pakialam sa inyo. Mahirapan kayo. Kailan ito nagkaroon ng kaganapan? Ngayon lang sa panahon ni PBBM na pinirmahan ang kontrata. July 2022 nang pirmahan ng kontrata. Di ba ga? At sinimulan ang groundbreaking ng November 2023 at natapos ng November 2025. So, ibig ko lang sabihin, mga taga Davao, mahal ba, mahal ba talaga kayo ni Fentaboy? Eh, bakit pinatagal-tagal pa niyan? Eh, ang laking pakinabang niyan sa mga taga Davao City. Isipin mo, yung 2 oras na travel time, eh, magiging 20 minutes o 35 minutes lang. Hindi lang oras ang natapos ang natipid ninyo rito, kundi gasolina, maintenance ng sasakyan, di ba? At higit sa lahat, ang pag-travel sa mga negosyo, mas dumali. Eh, ang tanong, bakit hindi ginawa ni Fentaboy? Hindi ba kayo nag-iisip? Yan din ang dahilan kaya hindi natuloy ang Metro Rail ninyo sa kontrata ng China at pinatigil na nga ng Pangulo ang pagkontrata. Bakit? Dahil sa inis ng China dito kay Fentaboy, nilaro-laro ng China ang kontrata at parang binaboy na tayo. Dahil nga nakita nila ang katakawan nitong si Fentaboy sa pera. Siyempre, ibang usapin ang West Philippine Sea dahil talagang may malaking interest sila ron. Eh pero pagdating sa mga aid na tinatawag na ito at mga loan na ito, eh hindi makalusot si Fentaboy rito. Kaya nga parang pagdating doon sa Metro Rail na hindi natuloy, hindi itunuloy ng China, ginagugago na lang tayo. Bakit? Dahil nga dito sa experience nilang ito kay Fentaboy na pinagpipilitan na sana eh ibigay na lang at kumbaga tayo ang humawak ng pera na hindi naman yun ang kondisyon ng China. Oh. Eh nung si PBBM nang kausap, eh napakadali. Fire. Ngayon, Davao City, kayo ang nakikinabang dyan. Kaya hindi ko sinasabing magpasalamat kayo kay PBBM, pero bahala na kayo kung anong gagawin nyo. Di ba? Alam ko yung 20% dyan nagpapasalamat kay PBBM na ito ay itinuloy. Despite na China, no? Pero alam mo naman si PBBM, basta't para sa tao, yan ang tunay na nagmamahal. Okay? So yan, maliwanag yan. Mga poke ng ina nyo, mga Ddlis kayo na ang tatay nyo yung karton, ha? Huwag kayong tatanga-tanga. <laughs> Tsaka huwag kayong mapag-angkin. Mga king ina nyo. <laughs> Sa mga bobong Ddlis dyan at may sayad na ang tatay ay karton, eh manatili kayong bobo at may sayad sapagkat ang may sayad ay laging high blood. Bye!